Chinecheck ko pa kung umaandar yung recording ko kasi baka ako magsalita nang wala namang nare-record. Ang pag-usapan lang muna natin habang ako'y naghihintay ng clinic ko is about sa pagtulog. Yun muna. Isa-isa ko ikukwento sa inyo yung mga karanasan ko sa buhay, lalong-lalo na sa kalusugan at sa personal na karanasan. Pamilya, kaibigan, karanasan ko rito sa Japan mula nang ako'y dumating dito. Hindi ko alam saan ako pupunta, ayoko sa may tao, baka maingayan sa akin. Ang masasabi ko lang, ako magkukwento ito ayon sa aking karanasan at mga pagsusuri o pag-search ko, experience ko syempre, ginawa ko, in-apply ko sarili ko. Ang maitutulong o kabutihan ng natutulog ng maaga, natutulog ng tamang oras, natutulog ng maayos yung tutulugan, at nagigising ng tamang oras. Yung magigising kang hindi ka groggy, wala kang hangover, walang sakit ang ulo. Alam natin na marami dyan ang mahilig magpuyat. Nalilimutan yung matulog, minsan nag-i-enjoy sila. Usually kasi romantic at parang masarap ang gabi, madaling araw. Naranasan ko noon yan. Puyatan hanggang umaga, walang tulugan, may inom pa. Name it. Hindi man ako nagsisigarilyo. Pero ang paligid ka na nagyoyosi, syempre nasisinghot mo rin yun. Ang sa akin lang, pag kayo puyat, alam nyo naman nararamdaman eh. Kung nakainom pa kayo, hangover, sakit ng ulo, dizziness, so andyan, susuka ka pa. Saan ako liliko? Ay, umiiwas ako pag may tao eh. Ang tulog kasi, kung kayo magse-search, syempre alam nyo rin yan, according na rin sa nararamdaman nyo. Ako, pag kasi natutulog ka ng tama, pagising mo parang may energy ka, may power ka, parang nagre-recharge yung katawan mo, may power bank ka. Hindi katulad ng kulang ka sa charge, kulang ka sa tulog, pagising mo, tilong-talilong utak mo, pati yung brain function mo, parang hindi, <laughs> magulo siya, nagme-mess-mess siya, gano'n, parang kordon, buhol-buhol. Tapos di ka makapag-concentrate, di ka makapokus, di ka makapag, ano, minsan parang akala mo na absent-minded ka. So malaki nagagawa ang pagtulog. Siyempre hindi ka naman pwede matulog ng gutom o busog na busog or kumain ng late hours or ibig sabihin may problema ka natulog. Basta yung ang pagtulog, <laughs> hindi ko naman makukwento lahat eh.
Iniwasan ko na yung pagpupuyat. So, gagawa kayo ng sarili nyo schedule. Let's say, 6 to 7, patayin na lahat ng ilaw o computer nyo, lalo na yung mga blue lights. O kaya hanggang 9. Ako kasi anak ko, umuwi ng 9, siyempre gagawa ko pang dinner. So, ang natulog ko bali, naging 10 o'clock na. So, ganun. Gagawa kayo ng sarili nyong schedule. If possible talaga, 10, 11, 12, 1, 2, 3, tulog tayo. Kasi dyan nag-start yung ano natin eh, cell, ano ba yun? Nagre-regenerate. Tapos dyan nag-start yung hormones natin na mag-grow, muscles, lalo kung kumakain ka ng tamang protina. Tapos dyan, yung katawan natin, dyan nagtatrabaho, yung liver, 2:00 ng madaling araw, nagtatrabaho sila sa pag tayo natutulog at tayo nagpapahinga. Pag tayo naman over fatigue, overwork, syempre nagpapanik yung organ natin, yung system. Pero kung tayo natutulog, kaya malaki na itutulong ng meditation eh. Meditation kasi natutulog ka ng, ay hindi, tahimik yung utak mo, tahimik yung katawan mo. Walang salita. Ako naman over meditation, walang salita. So, madali ako mapagod pag nagsalita kasi kulang sa exercise yung panga ko. So, ganun. Kaya matulog kayo maaga. Balik ako sa dati. May mga tao na naman eh. Ayan.